Baliwagenyos, naghahanap ka ba ng affordable private resort for twenty packs for as low as five thousand pesos? Sulitin ang resort na mayroong half-court, billiards, swimming pool, at private spaces na may scenic view tulad ng airy roof deck at masayahing kantahan na up to sawa sa pavilion. Sa init na dala ng panahon, ito na ang resort para matuloy ang inyong galaan. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Baliwag! Kilalanin ang urbanized rural private resort na matatagpuan sa Sitio Mulawin Bata, Tarcan, Baliwag, Bulacan. Ang resort na comfy, homey, at may nature aesthetic na handa para sa susunod na gathering. Ito ang Mauro's Private Resort and Events Place.
Kami po ang owner ng Mauro's Private Resort and Events Place. Ito po ang lugar namin. Ito po ang magiging tahanan. Masasabi namin tahanan ng mga magsisipunta rito sapagkat ito'y tinayo para masiya naman ang mga taga-Baliwag.
Alam nyo ba, lahat ng kakailanganin nyo para sa isang simpleng getaway ay nandito na. Ready to try camping? May malawak at malamig na area para masubukan na. Mayroong pool at jacuzzi para malamigan naman, kontra din sa init ng panahon. May billiards at half-court din para sa inyong kasiyahan at pustahan kasama ang mga kaibigan. May functional kitchen at pavilion na perfect for your dining experience with the whole family. At para sa mga gusto ng simpleng buhay at magbabad sa probinsya vibes, mayroon ding roof deck para magpahangin at pagmasdan ang natural view ng resort. Isang highlight din ng Mauro's ang bagong tayo na cabin house o ang tiny house na nandoon lahat ng inyong pangangailangan bago magpahinga. It's the perfect way to end a tiring day at makumpleto ang inyong day tour, night tour, and overnight staycation experience.
Na kung gusto niyo mag-book dito, contact us, Mauro's Resort, Private Resort and Events Place.
Event.
At meron naman kaming secretary na mag, mag-entertain, mag-aano sa kanya. Meron kami mga kasamahan dito na pwede naman.
Yeah.
Welcome na welcome kayo <laughs> dito sa amin, sa Mauro's Private Resort at Events Place.